Okay guys, dating gawi, magkakapon tayo. So, importante yan, alcohol. At i-alcohol muna natin yung gamit. Saka yung blade, alcohol na rin natin. Yan. Tayo din. At bulak, importante. Ayan. Para sa ating pagkakapon. Yan, dating gawi guys. 10 days old po ito, simula pinanganak. So, may rason tayo guys kung bakit ganyan ang reflect. Dahil meron tayong iniingatan. Yan. So, medyo mahirap po talaga guys kapag mag-isa ka lang. Pag solo po talaga mahirap. Pero wala akong choice kundi gagampanan ko yung tungkulin ko sa aking mga alaga. <laughs> Kailangan po talaga eh. Pero kaya lang naman. Yan. So kailangan kong matuto talaga at kailangan ko talagang gawin yan. Kaya desidido po tayo guys eh. Kaya kayang-kaya natin yan. Yan, ito ay dalawang butas guys yan. So mag-spray ng Combinex, Quick Heal or Betadine, maglagay. Yan, o pwede yung sa tatlo na yon. At mag-inject ng 0.5 ml na Sustalin LA. So meron din akong kinapon dyan guys, di ko na lang pinakita yung hihilain na lang yung mga ginagawa sa iba. Pero hindi ko bet yun guys, mas gusto ko yung ganito. Yan, ito naman ay isang butas lang guys ang gagawin ko. Pero sa loob niyan, dalawang butas po yan. Pero sa labas, isang butas lang po. Yan. So, ganun talaga guys. Kailangan gawin natin lahat. Dahil ang hirap magpapasok sa panahon natin ngayon, kumakalat yung virus. Kaya ako lang po talaga nakakapasok dito sa babuyan ko. Yan. So, tapos na. Medyo mahirap pero kayang-kaya guys. Yan. So, mga ganyan iniipit ko guys kapag maiksi lang. Pero pag mahaba na, diretso na putol. Yan, isang butas lang oh. Wow! Spray ng Combinex. Then mag-inject ng 0.5 ml para hindi po may infection kasi sugat po yan guys. Kailangan natin magbigay ng antibiotic po talaga. So ayun guys, tapos na ikapon. Yan, anim yung lalaki, anim yung babae. Yan, so hindi na dugo guys no. Pag sinabi nilang low tide daw guys, hindi madugo. Pag high tide daw, madugo. Yan. Sabay didi kaagad oh.
<laughs> Katapos ikapod, didi agad. Oh, wala na.